So hello, magandang araw po sa inyo lahat. Eto guys, itong review na to, marami ngayon ang nagtataka. Bakit? No? Bakit ginawa yun ni Rosmar kay Diwata? Marami ang nagsasabi na scripted nga daw, no? Scripted. Kumbaga pinalano lahat-lahat, simula pa daw sa, sa simula't simula pa daw, no? Nung uh, tawag dito parang uh, si Makagago. So ah, yun ang ni-review niya, eh, no? Sabi niya na parang scripted nga daw ang sinasa ang ginawa ni Rosmar dahil kung tutusin daw yung binigay na five million ni Rosmar kay Diwata, eh mas malaki pa daw ang makukuha doon ni Rosmar. Higit pa o triple pa daw kung tutuusin. Dahil nga po daw sa pag-i-endorso ni Diwata, no, sa kanyang product, so mas talagang deserving naman talaga ni Diwata na magbigay si Rosmar ng ganyan sa kanya. Dahil nga po ini-endorse niya yung product ni Rosmar. So di ba nga ba, nung bago pa lang nagsisimula, hindi pa nagbubugay ng uh, tawag dito five million si si Rosmar, eh nauna na si Glenda, ang kanyang katunggaling negosyante o C E O, di ba? So marami na, at uh, bukod doon, no, marami na ang nakiride sa popularity ni Diwata dahil si Diwata ang number one sensational sa social media ngayon. Aminin natin yan at maraming nakikisakay sa kanya, lahat po nakikisakay sa kanya. Mapapolitiko, yung ibang politiko, hindi ko nila lahat ha, mapapolitiko, yung iba na nagra-ride, no? Dahil nga po kinukuha yung attention niya. Dahil nga po siya po ang mata na ngayon ng mga sa social media. At hindi naman po lingid sa inyong kaalaman, siya ang number one po sa social media. Congratulations, Diwata, dahil talaga naman hindi mo akalain na kuha mo talaga yung pinaka, ano, yung goal ng marami, yung pinaka-asam-asam na sensation popularity, nakuha mo ngayon. So eto ngayon ang tanong, ang sabi ng iba, marami nang nagtataka, bakit ganun? Si Diwata na lang lagi lahat ang nabibigyan, ang dami nagbibigay ng ganun, bakit yung iba hindi nabibigyan? Dahil nga po, wala namang makukuha yung iba doon, no? Halimbawa, yung, yung meron na binigyan si Rosmar doon na uh, mama na may aso. So, hindi siya nagbigay. ten thousand lang naman ang binigay ni Rosmar doon, nagbigay din. Pero, pasasampu guys, no, kung bakit si Ros, si Diwata ang talagang tinatarget ng mga negosyante Dahil nga po, napopromote po yung product nila o yung tawag dito, paninda nila, parang ganun po <laughs> yun. So wag po tayo magtaka kung bakit po ah, lahat ng mga negosyante, lahat ng mga gustong mga mag-content, Alex Gonzaga, diba, Toni Gonzaga, yung mga ganun, para po tumaas ang view at lahat po nakatutok doon kay Diwata. Kung kaya't, so kailangan rumide on yung iba o yung mga tinatawag na gusto nilang mag-enhance yung kanyang negosyo, mag-enhance ang kanilang viewers, mga content creator. Dahil nga po si Diwata ang number one sensational ng social media. So wag po tayo magtaka doon. At kung sino man po ang magiging sensational, parang katulad din po yan ni ano, yung ibang mga naging sensational. Kaso nga lang, siya kasi, si Diwata kasi ang naging maganda, mabango ang pagiging sensational niya. Dahil nga po, ang tinitignan po sa kanya from rags to rich, from tulay to nag, nagpanibagong buhay, nagsumikap, yung mga ganun. So, uh, naging tawag dito, naging inspirasyon si Diwata ng marami. Kung kaya, yun po ang tinatarget ng mga negosyante, tinatarget ni Rosmar, tinatarget ng kung sino pa mga C E O dyan, o yung mga kung sino man yung mga influencer na malalaki. Dahil yun nga po, maganda ang naging imahe ni Diwata kasi yun ang gusto. Parang, parang si ano, parang si Manny Pacquiao, di ba? Si Manny Pacquiao ganun eh. Kaya ginusto siya eh, dahil nagsimula talaga sa wala, nag, nag, nagsumikap, yung mga ganun. Yan ang mga gusto ng mga tao. Yan ang mga ganyang istorya, yung tipong from rags to rich, di ba? Parang, parang, parang ang kasaysayan eh, from bukas lulod ang mga talay, parang ganun ba ang mga eksena. So ayan ha, nakakuha na kayo ng idea. Pero hindi ko masasabing scripted, no? At uh, hindi ko rin masasabing uh, totoo yung sinasabi ni mga kagago or totoo, kung totoo man, so nasa kanila na yon at wala na po, hindi na natin pwede panghimasakan. Yan, yan na may sinasabi lang naman ng iba. Siyempre yung iba naman eh, naiinggit lang. Kaya congratulations, Diwata, dahil nakuha mo talaga yung talagang uh, ano ng tao, atensyon, di ba? Sana balato naman dyan. Magkikita tayo sa susunod, ha? At uh, hindi pa <laughs> natuloy yung pagkikita natin. But anyway, maraming maraming salamat. At yung mga nanood ng tawag ko dito, di ba, na yung ibang vlog ko rito na about uh, kung bakit sinuswerte si Diwata. So ayun na po, eto na po yun. O, di ba? Hindi, sinabi ko sa inyo, di ba, totoo yung sinasabi ko sa inyo na bakit sinuwerte si Diwata dahil nga po doon sa friend niyang nategi, no, maaring ginabayan po siya. Kung nanonood po yung iba rito ng Rewind, yun po ang dahilan at malaki po ang kinalaman yung mga ganong taong natetegi na maganda yung ah, tawag dito ang sinamahan o tawag pakikisama nila sa isa't isa at yun nga po, na-bless si Diwata. So hanggang sa muli guys, at least may idea na kayo. O yung mga nag-iisip dyan na sinasabi nila na scripted, Eh, kayo nang bahala mag-isip. Basta ako, sa totoo lang, <laughs> yun na yun. Naniniwala po ako dun sa rewind ni Marian Rivera kung bakit sinuswerte si Diwata. So, hanggang sa muli at sa susunod uli natin pagbablog. Maraming maraming salamat. God bless!